Dahilan ng pagtsugi kay Lovi Poe sa Batang Quiapo, isiniwalat. Naging usap-usapan ang pamamaalam ng aktres na si Lovi Poe sa FPJ's Batang Quiapo kamakailan. Sa isang episode kasi ng naturang teleserye ay sinalo ni Mokang, karakter na ginagampanan ni Lovi, ang bala na mula sa baril ni Olga na kay Tanggol dapat. Sana ito itatama. Dahil dito tuluyan ng natodas ang karakter ni Lovi Poe sa serye. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit tinapos ni Lovi ang papel na ginagampanan niya sa buhay ni Tanggol? Sa latest episode ng Showbiz Update, itong linggo, tinalakay ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang tungkol sa bagay na ito. Nabalitaan ko lang naman, Loy, na since di ba nag-asawa na siya, parang gusto naman ni Lovi Poe na planuhin yung kanyang buhay. Kasi nga medyo hindi nga niya napaplano, saad ni Ogie. Siguro kay Lovi Poe din parang mas kailangan ako ng asawa ko at mas kailangan ng bumuo ng pamilya, siguro para sa kanya. Kasi syempre, ilang taon na rin si Mokang. Siguro nakangarap na rin siyang maging nanay, anya. Dagdag pa ni Ogie, ang paggawa naman daw kasi ng mga proyekto, gaya ng teleserye, ay nandyan lang. Pero alam mo ba kung yon ang rason talaga ni Mokang? Valid naman yon. Saka anyway, nandyan naman si Ivana Alawi para mag-provide ng romance at nakilig with Coco. Matatandaang pansamantala ring nawala ang karakter ni Lovi sa Batang Quiapo noong mag-focus siya sa kasal nila ng jowa niyang afam na si Monty sa Europe. Gulat na gulat naman ang kapamilya actress na si Lovi Poe sa chikang buntis siya sa panganay nila ng kanyang asawa. Ito kasi ang kumakalat na dahilan kung bakit pinatay na ang karakter niya sa hit Kapamilya series na FPJ's Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin. In fairness, ikinashock ng mga manonood ang pagkamatay ng karakter ni Lovi Poe. Pero may magandang paliwanag ang actress-singer kung bakit kinailangan na magpaalam si Mokang sa kwento ng serye ng ABS-CBN. Ayon kay Lovi, napakalapit sa puso niya ang Batang Quiapo dahil isa ito sa mga naiwang legacy ng kanyang amang Action King na si Fernando Poe Jr.
It's my first time to be part of the show that represent my father's name. So I'm really grateful to have been part of it. Sobrang nagpapasalamat ako sa friendships at mga relationships na nabuo dito. Ang pahayag ng actress sa panayam ng ABS-CBN. Naging mainit din ang pagtanggap ng mga manonood sa unang pagkakataon ng pagtatambal nila ni Coco Martin na gumaganap naman bilang Tanggol. I have nothing but beautiful memories, but I think after a year, I think it's time for me to open myself up again with sa mga bagong opportunities. At dahil nga sa pamamaalam niya sa serye, ang unang naisip ng viewers ay baka pregnant na ang actress sa panganay nila. Sinagot naman ito ni Lovi. First, I need to do it and have my husband around to do it to be able to be pregnant. Ang natatawang chika pa ni Lovi.